Para sa aking balitang showbiz, nangangako si Jake Cuenca na hinding-hindi na niya babalikan pa ang pag-inom ng alak. Ayon sa aktor, isinusumpa na niya ang lasa ng alak na naging karamay niya rin noong inaatake siya ng matinding depression noon. Sinabi pa ni Jake na ngayon umano ay confident siyang sabihin na nakalimutan na niya ang alak at confident na rin siyang sabihin na hinding-hindi na siya iinom nito for the rest of his life. Nasa punto na raw siya ng kanyang buhay na nasa tamang daan na siya at ang pagtanggi raw sa alak ang pinaka-right decision na ginawa niya sa buhay. Aminado naman si Jake na hindi naging madali ang pag-iwas niya sa alak pero nagawa niya raw ito. Idinagdag pa ni Jake na ang pagtigil sa pag-inom ng alak ang pinakamahirap na bagay na kanyang ginawa dahil sobrang hirap daw talaga, lalo na kung may problema na naman siya na gusto niyang lunurin na naman ang sarili sa alak. Hindi lamang umano isang taon ang binuno niya para tuluyang makalimutan ang alak kundi maraming taon. Kailangan lang daw ng pasensya at talagang ipapasa Diyos mo na lang talaga ang proseso para makaalis sa bisyo.